Balik po tayo sa Double Wang sa Double B. Radyo na.
T V pa.
Labanan ng fake news.
Dapat totoo.
Alas sais trenta y siyete ng umaga, partner, pag-usapan natin ngayon, ito pong uh, may development ho, doon ho sa kaso ng mga missing sabungeros.
Mm. Totoo yan. Mm-mm.
Oo. Ito po ang uh, merong labing lima na mga pulis. Oo.
Bago dati may pito na natanggal noong twenty twenty-two.
Mm, mm, mm,
Ngayon may labing limang bago na tinutukoy si alias Totoy, si Julie, na siya po'y akusado pero ngayon nagte-testify, gusto mag-testify.
mm, mm.
Labing limang pulis na bagong iniimbestigahan. Ngayon, siyempre, pasok ang investigasyon dito ng National Police Commission. Alright.
Kaya ngayong umaga ho, nasa studio ho natin, makakausap natin si uh, ang, ang Vice Chair ng National Police Commission, yeah, si Commissioner Ralph Calinisan.
Commissioner.
Commissioner, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Double Wang sa Double B, Radyo na, T V pa.
Good morning, sir.
Double Weng, magandang umaga po at sa milyon-milyon niyo pong tagapanood taga, at tagapakinig. Good morning po sa, sa atin lahat.
Yan, maraming salamat sa pagbibigay sa amin ng oras na live. Una muna, meron pong nabanggit si um, alias Totoy na dapat meron daw bagong uh, labing limang pulis na sangkot doon sa pagdukot at di umano'y pagpatay doon sa mga sa, missing sabungeros.
Yes, oo.
Ano po ang takbo ng imbest- magiging investigasyon dito ng NAPOLCOM? Pumasok na po ba kayo sa uh, investigasyon?
Uh, gaya po ng na, nasabi na ho natin dati, nagmoto proprio ho tayo eh. So nagkalat na ho na marami tayong involved na police. Di umano, uh, ang latest nga ho ay nagbigay ng figure po si Secretary of Justice.
Mm.
Uh, patawad po uli, patawad. At di ko po i-confirm kung ano pong numerong hawak ko namin sa National Police Commission.
Mm.
Ano na lang, sir?
Um, pero
Uh, sakto, higit o mababa? Yun lang. Hindi na kailangan sakto number.
pwede na, pwede na.
Pwede na.
Pwede na.
Pwede
<laughs> Ano?
Oo.
na, pwede na.
Mas madami.
Uh, pwede na. <laughs>
<laughs> So, ibig
Basta na para pa,
Yun ang gusto ko dito eh.
mas madami.
Daig,
na,
Alright.
daig,
nadagdagan.
Oo.
uh, daig pa talaga kayo sa mga lawyer. Ibang, ibang level kayo.
<laughs> Oo.
Objection, leading.
Oo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Uh, pero kaya, kaya very careful lang din tayo.
Oh, go ahead, sir.
Siguro para maintindihan na rin ng uh, publiko natin.
Mm.
Mm-mm.
Mm.
Uh, kasi eventually, kahit saan pa i-file yan na uh, court, uh, um, lugar, si P L E B, uh, P N P, I A S, NAPOLCOM, eventually aakyat at aakyat yung kasong yan sa National Police Commission eh.
Mm.
Opo.
So very careful tayo. So while we're investigating, uh, we're also careful with what, with what we say because at the end of the day, we're going to decide on the administrative, administrative aspect of the case.
Mm. Gusto ko intindihin yan. Paano ho ba kasi ang ang terminong ginagamit nasa sila ay nasa custody or tawag doon restrictive uh, custody ba?
Custody.
Tama ho ba,
Yes.
Mm.
Oo.
Commissioner?
Mm-mm.
Ano ba ibig sabihin pag sila ho nasa restrictive custody?
Tandaan ho natin na sila po ay mga pulis pa.
Mm.
So since sila ay policemen, they follow orders. So kasama sa order, eh, kayo ay hindi pwedeng umalis sa isang lugar. So hindi naman po paglabag yun sa inyong karapatang pantao, ito po ay pagsunod lamang po sa order na ikaw ay hindi pwedeng umalis sa isang lugar.
Mm. Hindi ho yan parusa, no?
Hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi yan. Oo.
Ito po ay isang uh, measure ng Philippine National Police para to ensure na kapag kinakailangan po ang uh, isang set of policemen, eh sila po ay nandoon kung kinakailangan po.
Mm.
Kaya restrictive custody.
Hindi pa ito yung preventive suspension, Commissioner.
Wala. Wa-
Wala pa tayo doon.
Iba po yun.
Wala pa
Mm.
Ito po eh, yung preventive suspension, ito naman po ang tool ng National Police Commission.
tayo doon. Mm-mm.
Mm.
Uh, kung sakasakali po, si kunwari sa investigasyon natin, makita natin na may kapupuntahan na.
Mm-mm. Mm-mm.
O di kaya naman itong si alias Totoy eh, mag-file na ng kanyang complaint affidavit na
Mm-mm.
Mm.
inaantay pa namin.
Mm-mm.
Mm.
Uh, tapos makita namin na nako, yung, yung, yung ebidensya medyo malaki.
Mm-mm.
Mm, mm.
Uh, pwede kaming mag-order ng preventive suspension para in the meantime, habang umaandar yung kaso,
Mm-mm.
Mm.
hindi muna sila makapag-perform ng kanilang police functions.
Opo.
Sa ngayon, nakakapag-perform pa sila ng trabaho nila.
NAPOLCOM ang order nun.
Only that, restricted sila sa Campo Crame.
O, o wala na, wala na.
Ganun ba yon?
Parang gano'n na nga po. Parang gano'n na nga po.
Oo. Mm-mm.
Pero uh, iba rin ho yung order ng NAPOLCOM. Ito rin naman po for to ensure that impartial po yung investigation at yung safety rin ho ng
Mm. Mm.
Mm-mm.
mga uh, civilians involved.
Okay.
Hindi ho yan, eh, wala ho sila, wala ho sila, hindi ho sila nakadetain, no? Pag sinasabing restrictive custody lang, doon lang sila sa kampo, pwede. Pero hindi sila nakakalabas unless payagan.
Uh, tama po yun.
Oo.
Um, ayoko naman sabihin naka, ano sila, nasa isang lugar lang sila. Kung nasaan man yun, uh, ayoko na rin alamin.
Mm, mm.
Uh, sabihin na lang natin na uh, ang wisdom ng uh, P N P, wisdom ni Chief P N P is to put them in restrictive custody,
Okay, okay, okay. Mm.
Opo.
Mm.
which we respect, and uh, that's it.
Mm.
Okay. Um, sa ngayon, nasa ang punto yung investigation po ng NAPOLCOM? Um, dahil hawak na ngayon ng P N P ang labing limang pulis. Um, si Totoy ba ay nagbigay na sa inyo ng kanya salaysay or meron na kayong ugnayan kay alias Totoy para makuha ng direkta ang kanyang salaysay?
Wala pa po. Pero I think may, may sinabi po yata si D O J na nasa uh, pangangalaga yata nila.
Mm.
Hindi ko alam kung hindi ko
Opo.
Mm.
Mm-mm.
narinig yung eksaktong soundbite eh.
Yes, oo. Protektado daw po nila.
Mm.
Protektado. E di happy-happy ako doon.
Oo. Mm-mm.
Uh, ibig sabihin nun, uh, una, safe yung testigo.
Mm, mm. Mm.
Uh, pangalawa, kung maari makapag-file ng kanyang complete affidavit yung testigo, yung tong alias Totoy na to, na sana i-file niya sa National Police Commission.
Mm.
Tandaan natin, uh, Double Wing, maraming disciplinary authorities sa Pilipinas.
Mm-mm.
Pero ang pinaka-pulis ng pulis ay yung National Police Commission.
Mm.
So,
Mm-mm.
Mm, mm.
kunwari, pwedeng i-file yan sa I A S. Pero yung I A S, magdidesisyon pa, papasa mo na sa Chief P N P na magdidesisyon pa,
Mm-mm.
Mm.
uh, bago pa ipasa sa National Police Commission na magdidesisyon pa.
Oo.
Tatlong pasa pa eh. So kung gusto natin ng expedited na kaso, dapat yung kasong yon simulan ng National Police Commission. Kaya importanteng, importanteng, importante na
Mm.
Mm.
mag-file si alias Totoy sa NAPOLCOM.
Opo.
Para umusad ang kaso. Ngayon ang tanong, pwede nyo bang simulan at makapagsagawa kayo ng investigasyon, Commissioner, kung Hindi lumapit sa inyo si Totoy, wa- hindi siya mag-submit halimbawa ng kanyang uh, testi o kanyang salaysay.
Pwede.
Pwede.
Actually, yun yung pinaghahandaan namin ngayon na in the event na hindi siya mag-file sa amin.
Mm.
Pero sana, kung sino man nakikinig ng itong interview na to, mapataong gobyerno, mapamihawak kay Totoy, mapa si Totoy, sa NAPOLCOM nyo i-file dahil mas mabilis ng tatlong beses kapag final mo sa NAPOLCOM kasi hindi siya on appeal.
Mm.
So assuming lang na hindi mag-file si Totoy sa amin, kami handa.
Mhm.
Kaya yun yung at yun yung uh, investigasyon na pinaghahandaan namin eh. Na kung sakasakali na wala kaming affidavit, kung sakasakali na hindi rin mag-file sa amin si Totoy, ginagawa pa rin namin yung trabaho namin.
Mm, mm. Mm.
Just to stress, no, we're not competing with any government agency. Hindi kami
Mm.
Mm, mm, mm.
nagpapapugian, hindi kami nagko-contest sinong pinakamaraming ebidensya.
Mm.
In fact, nagtutulungan kaming lahat.
Mm.
Mm.
Uh, pero para klaro lang sa taong bayan na kailangan lang talaga magsimula ang NAPOLCOM kasi siya talaga ang pulis nga ng pulis eh.
Mm.
Hindi po pwedeng hindi kami mag-imbestiga.
Mm, mm, mm.
So yung yung focus ng dalawang grupo iba.
Opo.
So for example, yung mga yung D O J, P N P, N B I, ang main focus nila ay criminal aspect of the case, which is yung kulong.
Yes, oo.
Mm.
Yes.
Kayo, sa inyo?
So yung NAPOLCOM, yung fitness of the policeman to still wear the uniform.
Mm. Okay, oo, oo.
Okay, ibig sabihin, tanggal siya sa posisyon pag sinabi niyong hindi na siya fit at guilty siya sa kaso.
Correct.
Ngayon, ang tanong, sir, hindi ba kayo nagkaka-overlap ng I A S? I mean, dual yung trabaho, parehong administrative ang focus. Pero sino ang final and uh, executory and decision?
Ha- happy ako na tinanong mo yan. In fact, ka- ibig sabihin, kahit, kahit kayo mismong nakakaintindi, nalilito kayo.
Mm-mm.
Uulitin natin, ang pulis ng pulis ay ang National Police Commission. Let that be clear.
Mm-mm. Opo.
Mm.
So sa Constitution, Article sixteen, Section six, there shall be one police force, national in scope and in character, to be administered and controlled by a National Police Commission. Mm-hmm. Yun po yung NAPOLCOM.
Mm-mm.
So wala pong nakalagay na kung ano-anong bodies doon. All the rest are created by some uh, law.
Opo.
Pero ang pinaka-bossing ng lahat ng bossing, with all humility, ay ang NAPOLCOM.
Opo.
So yung I A S nga is not even a disciplinary authority. While we work with them very, very closely and we
Oo.
Mm.
extremely respect them at si I G Dulay ay idol natin, pero yung work product nila is a recommendation to
Mm-mm. Ah, okay.
Mm, okay.
the Chief P N P.
Okay.
Okay.
Yung Chief P N P decision, appealable sa National Police Commission.
So, so bagsak lahat sa NAPOLCOM.
Ah, okay. Pero ang final inyo.
O ang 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 imbudo, lahat ng yon, NAPOLCOM yun.
Final.
Ayun. So, pa, bak bakit hindi na nga lang diretso, ano?
Okay.
Ayun na nga.
Ayun na sinas kaya pala sinasabi niya tatlong beses na mabilis kung
So
Mm.
direkta sa NAPOLCOM.
Oh, pero ganito, balikan ko lang. Sabi niyo kanina, kung wala hong uh, makukuhang uh, kopya kayo ng affidavit uh, nung nung uh, nung witness uh, na tatayong star witness, uh, paano niyo sisimulan yon?
Si alias Totoy. Mm-mm.
meron naman meron naman tayong uh, creative way of investigating.
Oo. Oo.
Uh, so ngayon, kaya sabi ko nga, more or less, alam natin kung ilan sila.
Mm-hmm.
Actually, alam natin kung sino sila.
Mm, mm.
Okay.
Mm, mm, mm. Pero ang, ang pagbabasihan niyo sa mga akusasyon, saan?
Uh, yes. Eh, ma- Marami tayong kaparaanan.
Marami, oo.
Mm.
Kasi uh, tinatanong ko yan, yan ba ay S O P?
So, mm.
Na baka mamaya, baka meron na hong mag-tip, ha? Just in case, kung S O P ho yan, may nagreklamo o itong pulis ninyo ay involved sa krimen pero hindi siya magpa-file ng anumang complaint sa NAPOLCOM. Di ba? Basta sinabi niya lang, ito'y pulis, tapos ilalagay niyo agad sa restrictive custody na yan, ganon?
Una, hindi kami nag-order ng restrictive custody.
Yes.
Mm.
Pangalawa, ang in-order namin, kung sakasakaling talagang may kabigatan yung kaso, like ngayon,
Mm, mm.
Mm.
motu proprio investigation. So anong sample ng mga minoto proprio namin recently?
Mm, mm, mm.
Ayun, yung si Fontillas, yung vlogger. 'Di ba?
Yes.
Wala namang complainant yun eh.
Mm.
O, pero nagutos kami na, oh, imbestigahan yan.
Mm, okay.
Yung investigasyon na yun, umabot sa kaso yun.
Mm.
Oo.
Uh, ang complainant din eh, NAPOLCOM.
Opo.
Uh, tapos dininggin din ng NAPOLCOM. Yun yung, yun yung sinasabi natin na motu proprio investigation.
Oo. Kasi napag-usapan, naging malaking istorya, ganon.
So,
Yung ba yon?
uh, kumbaga hindi naman sa malaking storya.
Mm.
Kumbaga, kila, kapansin-pansin na eh. Kung walang complainant, kailangan aksyonan, walang gumagawa, walang taong gumagawa, eh inaksyonan na ng NAPOLCOM.
Mm, mm. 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 Oo, oo.
We're not gonna sit down and uh, watch idly by.
Mm, mm.
Parang ano, parang Office of the Ombudsman, may motu proprio power to investigate, hindi ba? Basta merong malfeasance o kaya naman ay issue alingasngas ng katiwalian.
Yes, correct. Mm.
Sir, ibig sabihin, kung yung lahat ng nasa restrictive custody na pulis dahil na is involved sa issue, ipapatawag niyo yun, direkta niyo ku-questionin para makuha ang kanilang side.
Eventually. Eventually.
Mm.
So, in, in the event, kunwari, meron ng complete affidavit si Totoy,
Mm.
Mm, mm.
uh, malamang sana sa amin pumunta yon.
Mhm.
Mm.
O, papasagutin namin lahat ng pulis.
Mhm.
So, ang importante dito, and I stress, is yung due process right ng lahat.
Mm, mm,
Mhm.
We're not saying na guilty na yung mga pulis na yan.
mm.
Papasagutin muna natin sila.
Yes.
Mm.
So, pagsagot nila, uh, magkakaroon ng hearing.
Opo.
Then, then for after that, magdedesisyon na ang National Police Commission. Ang, pang- ang
Sir?
Mm.
pangako natin, mga uh, Boss Weng,
Oo.
Opo.
Ma'am Weng, eh, sixty days mula sa pag-file ni alias Totoy.
sixty days.
Kaya sana, alias Totoy, o yung mga kalapit ngayon ni alias Totoy sa pagbabantay sa kanya, o i-educate nyo siya na ang tamang pagpa-file eh sa National Police Commission.
Okay. Oo. Mm. Opo. Ngay-
Paano kung hindi siya mag-file, yung sixty days na yun, medyo matatagalan yun?
Eh, ayoko lang mangako.
Ah, ah, kailan ang simula nun? Oo.
Mm.
Hindi ko di akin yun eh.
Hindi ka na makaka- makakapangako doon.
Opo, opo.
O, hindi na mapangako doon.
<laughs>
Kaya ang pangako ko, pag final nyo dito, tatapusin natin kaagad yan. While they are theoretically entities uh, which are appealable to us, which
Mm.
Mm.
are under us, eh, syempre may kanya-kanyang kaharian yan eh.
Opo.
Mm. Ngay-
Diba?
Pero
ngayon, ah, sila ho ba'y na-issuehan na ng anumang ah, klaseng ah, memo para magpaliwanag itong mga nasa restrictive custody? Wala pa. Kahit anong papel.
Wala pa.
Basta't sinabihan lang, verbally, ganon, oy, wag muna kayong kwan.
Ay, yung, eh, that's, uh, that's the purview of the Philippine National Police.
Eto.
Hindi ko alam paano, I don't think nasa I A S.
nasa I A siguro.
Malamang some
Mm.
Ah, okay, okay.
some commander issued
Mm.
Oo, oo.
the order.
Mm.
So kung ang alam ko, actually kausap ko rin naman si I G I A S, uh, they, they are coordinating with us and uh, sabi ko nga sa inyo, we're really expecting this case to land squarely on us.
Mm. Mm, mm.
Mm.
Um, kumbaga ang ground zero ng sabong, ang, ang sabungan ng sabong eh dun sa National Police Commission.
Okay.
Uh, yung we will not ever order a an order for restrictive custody.
Mm, mm.
Mm.
What we will order, if ever, if ever the, the evidence merits, eh, ato, uh, preventive suspension kung sakasakali.
Mm, mm, mm. Pensyon, oo.
In the
Yun.
Opo.
meantime, bago kami magdesisyon ng pinale.
Mm, mm.
Para lang hindi nila maimpluwensyahan yung takbo ng kaso.
Yes, at para safe din yung mga uh, kamag-anak at iba pang
Alright.
Mm.
mga kasama dito sa uh, kasong ito.
Meron lang akong ano lilinawin, sir. Kung halimbawa, pasabay kayo na uh, mag-imbestiga ng I A S, magkaiba yung findings nyo. Kanino ang mamamayani?
Eh, una, nasaan ba yung kaso? Meron kasi dinatawag din na, kaya very important tong point na to eh.
Mm-hmm.
Mm.
Um, ito, exclusive concurrent jurisdiction.
Mm-hmm.
Yun ang, ang, yun ang Ingles. Sa Tagalog, under the rules na ginawa ng NAPOLCOM,
Mm.
Mm-hmm.
kung sinong mauna na saan mag-file,
Mm-hmm.
Mm.
siya ang may hawak ng kaso.
Ayun.
So,
Hmm, mm, mm.
Exclusive concurrent jurisdiction.
ayun. So,
Mm.
Alright.
kaya, kunwari, ako ni I A S yung, ano, yung kaso,
Mm-hmm.
Complaint, oo.
complaint, siya ang umako, tapos na. So, we will wait for the decision of the I A S, ah, the recommendation of the I A S na aabot pa kay Chief P N P na magdedesisyon pa, na aakyat pa sa National Police Commission, eh
Mm. Mm.
Oh, kasi nasa inyo lang ang appeal.
buwan na yon. Kung nagsimula sila sa I A S.
Yes, correct. Oo.
Yes, oo, oo.
O, pero isipin nyo kung nagsimula yan sa NAPOLCOM, tapos agad.
Di, mabilis nga naman.
Opo, mabilis, oo, oo.
Uh,
Mm-mm, mm-mm, mm-mm.
Ang side ho ng mga inaakusa ho rito, ah, sila naman ay pakikinggan rin ng NAPOLCOM, siyempre
Due process,
definitely,
bilang depensa.
due process.
definitely. Uh, yun ay pinapangako natin sa lahat.
Oo, oo.
Mm-mm.
So, kung talagang inosente sila uh, at absuelto sila, so be it.
Mm, mm.
Mm.
Mm, mm.
O, pero yun nga lang, kapag talagang guilty kayo dyan, eh, may paglalagyan talaga tayong lahat dyan.
Mm-hmm.
Opo, pero pero habang sila ho'y nasa custody tapos ito'y sinimulan ng NAPOLCOM, makakalabas sila para kumuha ng mga pangdepensa nila.
So, yeah. Yes, sir. And, I mean, of course, they could defend themselves.
Oo. Opo.
May abogado
Oo.
Papadala rin namin. Oh.
Meron, meron, oo.
naman sila, di ba, sir? Oo.
Mm.
In, in, in the first place, uh, what we are trying to do now in the National Police Commission, especially yung pagkaupo natin, hindi tayo technical.
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
Uh, unlike um, other bodies, syempre, criminal cases, talagang
Mm,
Correct.
technicalan yan.
mm.
But uh, simula ng pag-upo natin, ang, ang tenor ngayon dyan, the ordinary citizen can file even without a lawyer.
Mm, mm. Mm, mm.
Therefore, even the respondent can respond even without a lawyer. But if they want to have lawyers, then so be it.
Mm.
'Di ba? Pero ang, ang esensya kasi ng ng uh, administrative cases eh, o, o kaya yung NAPOLCOM lalong-lalo na, eh dapat yung ordinaryong tao ramdam na kaya niyang lumapit dun sa ahensya de gobyerno na NAPOLCOM kahit wala siyang abogado.
Mm. Mm.
Alangan naman yung magtatako na maaring naabuso Dadala pa ng lawyer yan.
Mm,
Siyempre hindi.
Totoo.
Diba? So yun yung ini-inculcate natin ngayon sa lahat ng abogado sa NAPOLCOM.
Mm.
Ah, ang NAPOLCOM eh dapat ang rules simple, dapat ang rules mabilis, dapat ramdam ng tao, kahit ordinaryong tao pwede mag-file. So yung respondent, kahit wala ring abogado, pwede ring sumagot.
Hindi ba mate-technical yon?
Bakit?
Kasi di ba kailangan parang ah, lahat ng salaysay mo, kailangan process ng abogado. Para pagdating sa korte, kung umabot man sa korte, ah, yung due process na kailangan masunod nandun.
Hindi po, una ho, kaya ho kailangan talaga maklaro. At thank you talaga sa mga tanong mo, ma'am.
Opo.
So yung pong korte dito, NAPOLCOM.
Okay.
So ang NAPOLCOM ang siyang naghahatol sa administrative aspect of the case.
Okay.
So for example, uh, oh, may nag-file ng complaint, oh, sumagot na, oh, doon nila sa amin, iniring namin.
Mm.
Didesisyonan namin yun. Pagdedeliberatan namin kung anong gagawin natin dito, anong facts of the case, anong tingin natin, mag-uusap, magdedebate kami ng kami-kami,
Okay.
Mm.
lalabas kami ng desisyon. Yung desisyon na yun, pwedeng maaring suspended siya, maaring demoted siya, maaring dismissed siya.
Mm.
So yun ngayon yung panghahawakan namin na o tanggal ka na sa serbisyo.
Mm.
O yun yun. Hatol na namin yun. So hindi lang kami nag-imbestiga, kami rin ang humatol. Kaya very, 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 very careful ako dito.
Mm. Saan aapela kung ang hatol ay hindi nila tanggap?
Ayun na nga. ah, may appeal.
May appeal ba sa inyo?
Actually, pwede ka mag, of course, pwede ka mag-motion for reconsideration.
Yon.
Pero ito, medyo, medyo, na, nata- medyo napapakamot ako minsan dito.
NAPOLCOM.
Ang appeal ng National Police Commission ah, sa mga kaso ng police, uma umaakyat pa sa civil service. Ang ah, kasi daw
Mm.
Civilian in character kasi ang police.
Oo eh, pero ang ang, ang totoo niya, na personal kong pananaw dyan, eh klaro-klaro sa Constitution eh, Article sixteen, Section six na ang NAPOLCOM ang siyang may control sa P N P.
Mm.
Pero ang state of affairs right now, dahil daw ah, civilian at government employee siya,
Mm.
Yes.
eh kailangan pa rin dumaan on appeal sa civil service bago Court of Appeals, bago Supreme Court.
Ang haba.
Ah, that's that. That's that.
Oo.
Oo.
So, Supreme Court ang pinakadulo
Ang haba. Oo.
Supreme Court ang pinakadulo nito.
pa rin ito. Oo, oo.
Pero at ang, ang ending is we give them uh, their due process right. Makapag uh, sila yung makasagot at bibigay yon ng NAPOLCOM.
Okay.
Hindi kinakailangan na technical na objection, Your Honor.
Opo.
Hindi na hindi na ganoon. Ano siya?
Pero sir, ganito, kung halimbawa sa inyo, halimbawa lang dito sa labing limang pulis na iniimbestigahan ninyo, um, hindi, halim, halimbawa lang, <laughs> figure ni Secretary Just, Justice Secretary yun.
Wala akong sinabing labing lima. Ikaw nagsabi na. Ah, sige, sige,
Kung halimbawa doon sa labing lima, na-acquit nyo sila sa kaso administratibo, pero gusto nung pamilya ipursige ang criminal case
Mm.
Mm.
without prejudice yun to the filing of criminal case, yung decision po ninyo.
Yes, correct.
Alright.
So in the same in the same vein, kapag yung criminal case umaandar,
Oo.
Mm.
wala ring bearing yon, at least pwede namin tingnan, pero hindi kami mabubulag doon sa resulta ng criminal investigation.
Oo. Mm-hmm.
We really do it on our own. So yung kaya nga uh, di talaga contest to, eh. Nagtutulungan talaga ang different government agencies.
Mm-hmm.
Eh. Kung ano meron nila, sana meron din kami, at yung meron namin, bibigay din namin sa kanila.
Oo.
At uh, Uh, we, we are guided by what's happening outside, but at the end of the day, we really have to decide based on the evidence presented to us.
Mm. Mm.
Yun.
Okay, ah, Commissioner, ito, tatlo yung nabanggit nyo na pwede nyong magawing ah, ah, ruling, ah, preventive suspension.
Mhm.
Ano yung, ah, pa- yung panghuli, dismiss?
De, tatlo, um, sa, dahil grave misconduct siya, uh, grave misconduct siya, ang lalabas doon either suspension,
Tatlo. Grave, oo. Mm.
Mhm.
demotion, o kaya dismissal.
Yun.
Tatlo lang yon.
Mm, mm.
Pero totoo niyan dahil ang pinag-uusapan dito eh uh, napakaraming pagkakamatay di umano.
Yes, yes,
So,
Oo, parang
oo, oo. Pag parang, ah,
multiple counts.
multiple count.
Oh, ayan,
Oo.
oo, yan, yan, yan.
ayan.
Oo, oo.
Thank you, Attorney Weng.
Oo. <laughs> Sorry.
So dahil multiple counts, gitna kasi dapat to.
Opo.
Ang, kung isa lang yon, dapat eh, demotion lang.
Oo.
Mm, mm, mm.
Eh kung multiple counts, aggravating yon eh.
Correct.
So, ibig sabihin nun, uh, aakyat yung penalty. Ang penalty na malamang sa alamang,
Mm.
Mm.
eh, dismissal.
Dismissal.
Mhm, mm.
So, yung preventive suspension comes before the decision on uh, kung alin dito sa tatlo.
Oo.
If ever maglalabas ng decision
Oo, oo.
Mm.
na may penalty or o kaya di kaya dun sa preventive suspension.
Oo, yu yu gano'n kabigat ha, ang, ah, ang, ah, ma ma mapupunta ho sa inyo.
Yun, alright. Oo. Kasi multiple eh, fifteen, kung halimbawa lang na fifteen, sir.
Oo,
Mm, oo nga,
<laughs>
oo, di ba?
kunwari lang, kunwari lang.
Pero iyang desisyon na yan ay pwede niyong gawin sa loob ng, ga- gaya sabi niyo, sixty days.
Yes, yun ang pangako natin. Pag-upo natin doon, actually, totoo lang, medyo may kabagalan dati yung mga kaso dyan.
Mm, mm, mm.
Mm.
Kaya nung last month, bago pa pumutok nung usaping sabong, naglabas ako ng office order na henceforth, lahat ngayon ng kaso dito, uh, sixty days.
sixty days.
sixty days, oo.
Basta nag-file ng complaint hanggang dulo kahit anong kaso yan.
Pero sa isang pulis lang yan, parang pag marami.
Ayun na nga, kung madulas kami ng konti, seventy, eighty, ninety days, pero that is still three months faster.
Ah. Oo.
That is decades faster than any uh,
Mm, mm, mm.
Oo.
agency of the government.
Alright.
Alright.
Eh, good luck on that, Commissioner.
Good luck, sir.
Maraming salamat po.
Medyo marami mabigat itong usapin nito at maraming salamat.
Ah, at, sala at salamat sa pagpunta nyo ah, dito talaga.
Uh, pasensya na kung nakaborong ako on uh, Saturday.
Uy, pang formally, sir. <laughs>
Pupunta pa akong P N P A
Oo.
Oo.
at uh, incorporation po ng uh, P N P A Class twenty twenty-nine.
Alright. Thank you again, Commissioner.
Ayan, uh, at least diretso.
Thank you.
Maraming salamat po.
Commissioner, salamat na marami. Magandang umaga po ha.